Good morning and happy Saturday, beautiful people! Mag-aalas otso na nga nang tayo ay bumaba at in-update muna natin ang kalendaryo. Wala tayong kaganapan ngayon, kaya naman magpe-prepare tayo muna ng breakfast. Si J J nga ay nag-request ng egg bread at pagkatapos nga ng gawin ni Daddy ay sinilip ko naman ang aking mga pinunla no isang linggo. Eto nga ang ating basement. Kung nakikita nyo nga ang mga kalamansi na yan, tatlong taon ko na yang pinapalaki at pinapalago. Nakalagay lang yan sa maliliit na paso kaya hanggang ngayon nga ay napakaliliit pa rin ang kalamansi plants natin. Ilalabas natin ito ngayong summer. At pinakita ko rin sa inyo ang ating setup na grow lights. Ito na nga ang almusal ng ating bunso, kumakain na siya ng egg bread. Dinefrost ko na ang ating ulam for today na pork barbecue belly. Ang almusal nga natin ay longganisa from the Philippines. At nag-defrost na rin tayo ng ribeye steak ni J J dahil ngayon nga ay Saturday. Ayan na ang ating ulam, palambutin natin yan at ready na lutuin mamaya. Si Daddy na nga ang kumilos sa kitchen. Pinakuluan niya muna ang ating longganisa at tingnan nyo naman, i-flex natin ang napakaganda kong mug. Hello, gorgeous! Hindi pa rin tapos kumain si Bunso dahil hindi naman natin kailangan magmadali. At syempre pa, hindi mawawala dyan ang ating black coffee for breakfast. Ayan, at nagbubrew na nga ang ating Keurig. Napakabango talaga. At nakatindig pa rin si Daddy sa kitchen, nagluluto ng ating almusal. Si Mama naman ay nag-refill din ng ating three in one Kopiko Cappuccino ni Daddy na binabaon for work. Malapit na nga maubos ang ating basket. Pagkatapos mag-almusal ay nag-unload na rin si J J ng mga clean dishes. At ngayon nga ay Saturday, siya ang nakatokang maglaba ng ating damit. Tingnan nyo naman ang ating basket, nag-uumapaw sa instant coffee. Maliban pa dyan ang ating coffee pods. At ine-enjoy ni Mama ang kanyang almusal at kape. Malapit na nga maluto ang ating longganisa, kaya naman naghiwa na tayo ng kamatis na ating ipapare sa ating almusal. Talagang mag-e-enjoy kami ng bonggang-bongga dahil sabay kaming kakain ni Daddy. Ayan na nga at tapos na ang ating load, inilagay na ni J J ang ating nilabahan sa dryer. Ready na tayo to attack! Ayaw nga magpa-video ni Daddy, kaya naman panoorin niyo munang magmukbang si Mama ng longganisa with tomato on the side. Siyempre pa, isinawsaw natin yan sa sukang maanghang. At ayan na nga, ang Saturday natin ay ginugol natin sa pagdedeclutter ng ating kitchen cabinets. Nag-spring cleaning tayo at umabot din kami ng almost five hours at ayan na nga ang ating mga cabinets.
Matagal ko na nga gustong linisin ang ating kusina at mabuti na lang ay tinulungan tayo ng ating pamilya. Kasama ko rin ang aking mga bagets na naglinis ng buong kabahayan, kaya naman happy-happy si Mama. Abangan ninyo ang aking next vlog at itutour ko kayo sa aking kitchen. Dahil napagod tayo ng bonggang-bongga, sentensyahan na natin ang ube mousse cake na binake natin para sa birthday ni ate. Talaga namang enjoy na enjoy si Mama at napakataho talaga. Isa nga ito sa pinakapaborito naming dessert ni Daddy at talaga namang nag-enjoy kami ng bonggang-bongga. Pagkatapos ko ngang kumain ng ube mousse cake ay tumindig na tayo sa kitchen at nagsaing na nga tayo. Dinamihan ko na yan para umabot bukas ng umaga at mag-aalmusal ulit si Daddy ng kanin bago siya uminom ng gamot. At dahil malapit na ngang mag alas singko at na-defrost na rin natin ang ating pork belly, ay isinalang na natin yan gamit ang ating air fryer. Tumagal nga ito ng twenty minutes at excited na ngang kumain ang ating mga bagets. Isa na namang productive day at busy day ang napagtagumpayan ng inyong pamilya. Yan lang muna for today's video. Remember, family time is the best time and every gising with your family is always a blessing. God bless everyone. Bye-bye!